Preview. Preview. Preview.
Okay. Good morning mga kalapatids. Kamusta kayo lahat? So, ito ibon natin. Nakalipad na rin sila ng nasa 54 minutes. Papasukin na natin tapos papakainin na rin. Yan oh, nasa ilalim ng ano. Saan-saan tumatambay ibon namin. Oy, pasok na, pasok. Ayun, lumipad pa. Kaya pala may pusa doon. Ayun. Tapos nito, pakain na tayo ng ibon. Ready ko na lang. So, mga kalapatids, ito yung pakain natin sa ibon. Yung mix namin ni partner. Ayan, oh. Pagkain namin sa mga flyer namin. Hinihintay ko pa. Asan na kaya sila? Hintayin ko na lang pagbaba nila dito. Dito sa papakain tayo. Ayan, plain na tubig lang yan mga kalapatids. Wala pa yung ibon natin. Andun pa sa labas. Pero ang iba andito na kanina. Ayun, oh. Si Splash Bikert natin mga kalapatids, ikakarga na natin. Tapos yung kapatid niya ito, yung bumalik sa atin. Yung contender natin sa Capcom na nawala din ng ismasan. Ay, kaso naglugo na rin siya eh. Pero ito yung pinakakuya nila oh. Ganda ng kulay. Titingnan natin sa norte kung magiging okay ba yung lipad nila. Hintay-hintay lang natin mga kalapatids yung ibon. Nasa labas pa kasi. Mga kalapatids, papakain na tayo ng ibon. Ayan, pagpapasukan yung mga ibon natin. So, paunti-unti lang muna hanggang sa makumpleto sila. Ayan, yan yung mga ikakarga natin mamaya lahat. Ito mga kalapatids, so. Meron pang natira sa labas, dalawa na lang, dalawa. Kompleto na tayo.
Meron pang isa. Meron pang isa sa labas mga kalapatids. Ito lahat ibon natin. So, ayan. Eh, may kakarga natin. Ilan yung off color natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito mga kalapatids ha. Ito yung pakain natin sa mga flyer natin. Ayan, kain na sila. So sana bukas okay yung magiging result ng ibon natin. First lap ng sprint race CPSA, tatlong ibon entry natin. Turo natin yung isasali natin mga kalapatids. Ito splash. Ayan, sasali natin yan. Tapos yun, yung black check. Tapos yung blue bar. Ayun. Pangalawa sa dulo. Yan yung mga isasali natin. Yan mga kalapatids, ibon natin oh. Ubos yan. Ubos yung pagkain na yan. Isang takal yung binigay natin. Walang ano yan, walang pili. Lahat kain yan. Ayan oh. So, abangan na lang natin bukas mga kalapatids yung magiging result ng ibon natin. Kung maging ano ba, okay. Ganun talagang karera, merong mananalo, talo. So, happy lang tayo mga kalapatids. Good luck sa atin sa North Race. Okay mga kalapatids, salamat sa suporta sa Mulawin King's Loft.